Alam nyo ba mga kaibigan, yung mga ganitong klaseng e-trike o e-bike, siguro e-bike o e-trike, e-trike talaga dito sa barangay namin, dito sa lugar namin. Ayan, mga ganang e-trike. Alam nyo ba mga kaibigan ng mga ang e-trike dito sa loob ng St. Joseph, ayan, mga yan, eh, kumikita yan ng more or less mga 500 pataas po. Ayan, mga ganang klaseng e-trike. Ganito kasi ang ginagamit ngayon dito sa lugar namin, sa subdivision namin. Ayan, meron silang pila at nakarehistro po yan sa City Hall. Ayan, ang kanilang mga e-trike. So, wala na rin po dito yung mga padjak na ginagamit nung araw. Bibihira na po yung gumagamit dito. Kasi yung mga malimit na gumagamit ng mga e-trike na katulad dito, eh minsan, tulad yan, babae, yan, mga nabiyahe po yan. Yung iba is mga senior na, mga bumibiyahe po dito sa loob ng village o ng subdivision. Minsan may mga bumibiyahe din po dito na yung sabihin natin na yung iba ay parang may kapansanan din. Kaya malaking tulong ang mga e-trike dito sa lugar namin, especially dito sa subdivision. Hindi lang naman sa subdivision sila nakikita. O, minsan kasi naka-arkila yung mga yan sa labas, naghahatid ng estudyante. Okay, yung mga yan. And syempre, minsan nga sa bayan pa, nakarating din ng highway ang mga yan. Pero syempre, real talk, ano naman talaga, totoo, mas malimit dito sila bumibiyahe sa loob ng village. So, malaking tulong po talaga ang e-trike. Yan mga yan, wala pong ano yan ha, wala silang driver's license. Yung iba talaga walang driver's license kasi mga senior. Oh, then yung iba po ay ang gamit nila ay yung permit lang talaga ang gamit nila doon sa kanilang e-trike. Ayan, mga ganang klaseng e-trike. Yan po ang mga e-trike dito sa amin sa village o sa subdivision. And kaya mga kaibigan, huwag po nating lahatin na ang e-trike ay salot. Although sabihin na real talk naman talaga yun, may gumagamit naman talaga ng bata. Pero marami din naman natutulungan ng e-trike. Negosyo yan eh, di ba? Business yan. So <laughs> bago naman pumasok sa Pilipinas yan, may mga permit naman talaga yan. At huwag natin sisihin yung e-trike. Siyempre nasa driver naman talaga yan. Sa mga nagmamaneho, kailangan lang talaga ng tamang seminar para sa kanila. So yun na, maraming salamat. So respeto po tayo sa daan. Tulad ng mga yan, huwag natin po masyadong husgahan ang mga gumagamit ng mga e-trike. Kasi sa iba nga, sabi ko sa inyo, nakakatulong yan sa paghatid ng estudyante. Iba, business nga tulad dito. Although sabi nga, siguro sabihin natin village, pero nakakatulong pa rin yan. Ayan, no, tulad yan, mabiyahe po sila sa loob ng subdivision. Okay, yung iba nga lumalabas, eh, nasa national highway or nasa national road pa rin sila.
Eh, so makakatulong po ha, inulit ko, nakakatulong pa rin ang e-trike sa iba nating mga kababayan o maraming kababayan natin na natutulungan ng e-trike. Yeah, okay? So, yun lang. Maraming salamat. Bye. Thank you.